Isipin ang isang ama na nakikipag-usap sa kanyang pitong taong gulang na anak. Sinabi niya, noong unang panahon, ginawa ng Diyos ang lupa at ang lahat ng nandito pati na ang araw, buwan, at mga bituin. Nag-isip sandali ang bata at saka nagtanong, "Tay, sino po ang gumawa sa Diyos?" Walang gumawa sa Diyos, sagot ng ama. Umiiral na talaga siya, sapat na para sa bata ang sagot na iyon. Pero habang lumalaki siya, palaisipan pa rin ito sa kanya. Hindi niya maunawaan kung paanong ang sinuman ay walang pasimula. Kahit nga ang universo ay may pasimula. Saan nagmula ang Diyos? Naisip niya, ano ang sagot ng Biblia? Halos parehong-pareho rin ang sagot ng ama na binanggit kanina. Isinulat ni Moises, O Jehovah, bago na ipanganak ang mga bundok, o bago mo iniluwal na waring may mga kirot ng pagdaramdam ang lupa at ang mabungang lupain, mula pa sa panahong walang takda hanggang sa panahong walang takda ay ikaw ang Diyos. Awit Kapitulo nobenta versikulo uno, dos, nasabi rin ni Propeta Isaias, hindi mo ba nalaman o hindi mo ba narinig? Si Jehovah, ang may lalang ng mga dulo ng lupa, ay Diyos hanggang sa panahong walang takda. Isaias Kapitulo forty versikulo twenty-eight, gayon din, binanggit sa liham ni Judas na ang Diyos ay umiiral sa buong walang hanggang nagdaan, Judas Kapitulo twenty-five. Ipinakikita ng mga tekstong ito na ang Diyos ay haring walang hanggan, gaya ng paglalarawan sa kanya ni Apostol Pablo. Unang Timoteo Kapitulo uno versikulo labing-siyete, ibig sabihin, umiiral na talaga ang Diyos, gaano man natin kalayo balikan ang nakaraan. At patuloy siyang iiral sa hinaharap. Apokalipsis Kapitulo uno versikulo otso, kaya ang kanyang walang hanggang pag-iral ay isang mahalagang katangian ng makapangyarihan sa lahat. Bakit mahirap maunawaan ang ideyang ito? Limitado kasi ang haba ng buhay natin, kaya ang ating pangmalas sa panahon ay ibang-iba sa pangmalas ni Jehovah. Dahil walang hanggan ang Diyos, ang isang libong taon ay gaya ng isang araw para sa Kanya. Ikalawang Pedro Kapitulo tres versikulo otso, para ilarawan, mauunawaan kaya ng isang tipaklong, na ang buhay ay hanggang limampung araw lang, ang haba ng buhay natin na pitumpu o walumpung taon. Hinding-hindi, pero ipinaliliwanag ng Biblia na tayo ay parang mga tipaklong lang kung ihahambing sa ating dakilang maylalang. Maging ang ating kakayahang mag-isip ay walang-wala kung ikukumpara sa Kanya. Isaias Kapitulo forty versikulo twenty-two, fifty-five to eight, siyam, kaya hindi katakataka na may mga aspekto ng katangian si Jehovah na hindi maaabot ng isip ng tao. Bagaman hindi natin lubusang maintindihan ang ideya ng pagiging walang hanggan ng Diyos, makikita natin na makatuwiran naman ito. Kung may lumalang sa Diyos, ang isang iyon ang magiging may lalang. Pero gaya ng paliwanag ng Biblia, si Jehovah ang lumalang ng lahat ng bagay.
Apokalipsis Kapitulo four versikulo onse, alam din natin na may panahong hindi umiiral ang universo. Genesis Kapitulo uno versikulo uno, dos, saan ito nanggaling? Kailangang umiral muna ang may lalang nito. Umiral din siya bago pa man nagkaroon ng matatalinong nilalang, gaya ng kanyang bugtong na anak at ng mga anghel. Job Kapitulo thirty-eight versikulo four, seven, Kolosas Kapitulo uno versikulo fifteen, maliwanag na may panahong nag-iisa lang siya. Hindi siya nilalang, walang umiiral na pwedeng lumalang sa kanya. Ang pag-iral natin at ng buong universo ay ebidensya na may walang hanggang Diyos. Talagang laging umiiral ang isa na nagpapagalaw sa ating napakalawak na universo, ang isa na nagtatag ng mga batas para makontrol ito. Siya lamang ang makapagbibigay ng buhay sa lahat ng iba pa, Job Kapitulo thirty-three versikulo four. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.